Kag sa numero uno sa mga balita subong nga adlaw, hepe sang Police Station one sa Bacolod kag duha pa ka mga pulis ginkaka sa pwesto kasunod sa natabo nga pagpangastigo sa isa ka sibilyan sa atubang sang duha ka mga pulis. Nagpangastigo ginasiling bana sa isa ka politiko. May report si Romeo Subaldo.
May nakita nga kapabayaan si Bacolod City Police Director Police Colonel Juresti Coronica sa pagresponde sang duha ka mga pulis sa reklamo sa isa ka lalaki nga nag-aligar gintayaan sang pusil sa may Gonzaga Street malapit sa isa ka bilyaran sa Bacolod City. May ginsapak ang biktima nga lain nga persona, pero pensar anay sang sospek siya ang ginsinggitan. Gintayaan niya sang pusil ang tagreklamo. Sang makadto na sa Police Station one ang biktima, may nakita siya nga patrol car sang P N P. Gani nagpangayo siya sang bulig sa mga pulis. Ginbalikan nila ang lugar kag nakastiguhan sang sospek ang biktima sa atubang mismo sang mga pulis.
Ang una niyang alegasyon is gin, gin ano siya, gintayaan pusil.
Oo.
That's why nangayo sa assistance sa aton pulis nga nagapatrolya lapit dira. Kag ginkadtuan man sa aton pulis.
Mm-hmm.
So sa didto na, uh, may ara nga komprontasyon nga natabo kag uh, ining suspect nag uh, ano pa nag uh, patupa pa sang iya nga kamot sa aton nga sa victim despite nga ara ng pulis sa tubangan nila.
Mm.
Bagay nga para kay Coronica, hindi nagakadapat. Suno sa iya, nagpalapit na gani ang sibilyan sa pulis para mangayo sa bulig pero wala man lang gindakop sa mga pulis ang amo nga persona samtang nagpatupa sang kamot sa sibilyan. Gani ginkakas sa pwesto ang duha ka mga pulis kag ginsaylo sa Police Regional Office sa Negros Island Region. Kag pati ang ila hepe nga si Police Captain Francis De Pasucat ginkakas man bangod sang command responsibility. Suno sa B C P O Director, kuntani magaserbi ini nga leksyon sa tanan nga mga pulis.
May ara kita yung mandato nga gina-perform.
Mm.
So ina nga mandato wala na iya nagapangilala kung maimpluwensya ka, kung may kwarta ka, kung pigado ka.
Mm. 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 Mm.
So dapat tindugan mo gid ang imo nga pagkapulis kay insulto na sa sa uh, amon nga mga pulis nga despite our presence may gahimo sang krimen right uh, in front sang amon nga uh, sa amon atubangan mismo.
Mm.
May mga saksi nga nagsiling nga bana sang isa ka politiko sa Bacolod ang nagpangastigo kag nanaya sang pusil. Sa tion nga mapasaka na ang kaso batok sa iya kag may ebidensya nga siya gid man ang nangastigo, sarang na siya mahingadlan. Ang biktima ang nagahikot na karon sa mga dokumento para mapasaka ang kaso batok sa sospek. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.